Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday.
Kaway, kaway!
Kaway-kaway! Ayan partner, ito na yung pinaka-exciting part ng part 2 natin. Andito pa rin tayo sa Purok 3, Calcam, Tupi, South Cotabato, at kasama natin ngayon si Ma'am Cherry Joy at ang wife po ni Sir Victor. Yan, kaway-kaway tayo, ma'am.
Ayan.
Kaway, kaway!
Ayan, sa video na ito, pag-usapan po natin yung partner pagdating sa kitaan. So, alamin natin from our marketing manager, si Ma'am Cherry Joy mga idol, kung paano nga ba ang pag-market itong gatas ng kambing at saka syempre yung breed ng kambing, kumbaga yung mga tawag niyan, maliliit pa, kids, anong tawag doon?
Yan. Marketing. Kids. Oh. Kids.
Goatlings,
<laughs> Bakling.
Buckling. Buckling and doeling.
bucklings po mga idol.
Ayan.
At saka syempre, another business itong silage. Yan, at saka paano ginagawa itong silage?
Ayan. Partner, before tayo mag-start, partner, konting idea lang si ma'am is Canada citizen to siya. Canadian citizen.
Wow.
Oo, so may work siya.
Dual na.
So ito, extra income niya lang to, partner. So ito yung pinaka the best. Dito siya nag-work sa Philippines, pero yung company niya sa abroad. Tama ba yun, ma'am?
Yes po.
Wow. So dollar pala yung income niya.
Ayun. So, oo. Ito na yung pinaka best, exciting part talaga, partner. Kasi marami tayong matututunan dito sa mga diskarte. Kasi ito, eh, foreign to na mga technique eh. So ito yung matututunan nyo.
Yes.
Please do watch the video and mag-comment kayo mamaya kung ano mga question nyo. Baka makabalik tayo, magtanong tayo kay ma'am.
Ayan.
Ma'am, paano ba? Sige.
Ma'am Cherry Joy, paano ba talaga una ang pinaka-challenge kasi ang pag-market ng goat's milk?
Yes, it's the biggest challenge talaga. But first things first, kasi we are family. I'm the wife. My husband owns the goat farm, so I have to be part of it. So sa household, para masustain din ng household and everything, sa farm din. So I have to do my part to market what he is producing.
Galing.
So that's why I doon ako nag-step in. What can I do to help my husband with his love of goats?
Ayun.
Ayun.
So sa akin kasi partner, halimbawa, hindi ko pa kasi alam kung paano yung mga marketing style eh.
Ah,
Siyempre, kung mayroon tayong goat's milk, doon muna natin ibebenta sa mga kilala natin, classmate, friends, kamag-anak.
mm.
Sa'yo ma'am, anong ginawa mo?
Sa akin is, we started with the community. So, and community is kasi dito yung friends namin. So, ang una namin talagang pinagbentahan is yung mga ninong
Yun.
Wow.
namin, yung mga friends niya sa, oo, mga kamag-anak, yun sila ang nauna talaga.
Galing strategy yun, ah. Partner, sa nakita ko kay ma'am, napaka-effective yung technique niya, partner.
Oh.
Ikaw ba naman, ninong mo, bibentahan mo?
Hindi ka makakatanggi.
<laughs> Correct.
Siyempre.
Tandaan niyo po yung isang technique na yun. Ninong mo eh. Di ba magiging yung iba, binibigyan ninong.
Oo.
Ikaw, bibentahan mo, mahiya kasi pre, bibigyan ka ng produkto, babayaran mo yun.
Oo.
Mm.
Oo.
Tsaka healthy pa, partner.
Correct.
Yes.
Yun
So,
Yun yung
talaga.
nagsimula sa ninong, friends, and then
Mm.
community.
Tapos kapitbahay.
kapitbahay, and then lahat na, Facebook na.
Mm. Ah, tapos Facebook na rin.
Ayun, partner. So, Ma'am Cherry Joy, ano ba ang year, ano ba yung kayong year nag-start talaga nito?
Oo.
Bago lang ba o matagal na?
Yes, bago lang talaga ang CJV AgriVenture sa milk, sa particularly sa milk. Kasi bago lang kami nag-start ng, nung una kasi, nagpo-produce na si husband ng milk.
Mm.
Hindi namin binebenta. Hindi din ako nakikialam kasi pagdating sa farm, sa kanya yan eh.
Mm.
Tapos, pinapakain lang nila sa dogs namin.
Wow.
We have 3 Labradors at home.
Kaya pala tataba nila.
So, yung mga dogs namin, para na sila mga balyena.
<laughs> Oo.
Oh.
Sabi ko, anong pangsweldo? Kasi syempre naman, kami ang nagbibigay para pangsweldo ng mga tao.
Mm.
So, how will we sustain this? For example, wala na tayong maibigay,
Mm.
Oo.
'di ba? So, yung mga milk nyo sa dogs lang. So, sabi ko, let's cook it, let's pasteurize it para mapagkakakitaan natin.
Mm.
Ayun.
So, doon nag-start. Unti-unti kami, we started with at least 2 liters lang yon.
Mm.
But kami tikim-tikim. And then, nung dumarami na ng dumadami, kasi in-store na namin sa fridge, yung taga-NDA sabi na dapat ganito, ganito, ganyan. Ah, okay, sige, i-frozen nyo para mag-last long. Kasi dati hindi namin pinifreeze eh.
Mm.
Ano lang siya, chilled lang talaga siya. So, madali siyang mabulok.
Ayun.
Mm.
So, yung nag-frozen state na kami, yun. Ah, Mininong, naami.
Mm.
Ah.
May goat's milk kami, Ninong. Baka gusto mong itry.
Ayun. Ayun.
Ah.
Ah, yung pricing namin nun, 100 pa lang yun. Kasi, per liter.
Per. Mm.
Kasi nag-check pa ako sa mga kalapit lugar.
Kompetensya.
Oh, magkano bang benta nila?
Mm.
Yun, nagre-research din ako. So, until I come up with the pricing na ngayon.
Ayun.
Ayun.
Oo.
So sa product niyo ng goat's milk, ma'am, anong usually ang mga meron kayo ngayong flavor, anong product meron?
We have to, kasi sa marketing, I realize, pag plain, konti lang yung client.
Mm.
Kasi you have to love yung aftertaste. May aftertaste kasi ang goat's milk eh, parang
Yes, yes.
Mm.
yung itatawag nila anggo.
Mm.
Oh. So, kung baguhan ka sa goat's milk, unsa man ni?
Maluot.
Oo. So, sabi ko, we have to think of another flavor para ma-introduce natin sa mga hindi pa nakatry.
Mm. Mm.
So, that's why we tried the choco, which nag-click naman yun.
Mm.
Ang pinaka-bestseller talaga namin yung choco. So, Hindi ako nag-settle sa mga mumurahing choco additives.
Mm.
Doon talaga ako sa the best quality. Alam ko naman kasi yung the best kasi my mom is a baker.
Mm.
Mm.
So, alam ko yung pipiliing chocolate.
Ayun.
So, yun ang minix ko sa choco, which kami din ang nag-quality test.
Mm.
Siya, oh, try this, ano, kulang ganito, kulang ganito. Okay, then again, let's do it again.
Mm.
Test namin sa iba until we reach the, ano talaga, ideal taste and ano, yung tinitinda, oh, perfect.
Perfect.
Yun na.
Perfect formula.
Ito na yung perfect sa kanila. Pero partner, kung gusto nila makatikim, partner, dito lang yan sa Tupi, South Cotabato. Ibibigay natin yung number nila, ma'am, para at least makatikim sila.
Yes.
Kasi partner, ito ay healthy, partner. At
Yes.
Mm.
mega love shoutout muna dyan sa Umag, ano? Tsaka dito yan sa DOST, lalo na sa South Cotabato. Sana matulungan sila, ma'am, sa mga project na ganito, partner. Ito yung pinaka the best na itulong sa ano. Kasi ito yung food security natin, partner, no?
Yes.
Ano lang.
Matulungan na halimbawa yung mga napunta natin sa Bukidnon like equipments,
Mm. Oo.
Mm-mm.
maybe proper training sa mga tao na kung paano gagawin yung another product pa, maybe facilities din partner.
Yun, isa yun. Oo. Oo.
Ayan.
Yes.
So sana matulungan at mapadali ang ganyang projects.
Ayun. Partner, nag-question tayo kay mga partner kung gaano na karami ang napuproduce ninyong milk or product every day ba or every week?
Every day, umabot kami nung peak, nakaabot kami ng at least 6 liters in a day.
Mm.
Mm.
Nung peak, kasi halos lahat sila mapag-harvest na namin yung mga nanganak na until nag-deteriorate.
Mm.
Kasi naman pag nag-deworm ka,
Mm.
Bawal.
hindi mo siya pwedeng kuhaan ng milk.
Mm.
Mm.
So, mag ano na naman, decline na naman yung, so, hindi siya consistent.
Decline. Mm.
Actually, ba, like, lalo na now, I think we're just harvesting 2 liters ngayon kasi nga may mga factors din.
Mm.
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 So, but we're growing.
Mm.
We're growing and ano din, hopefully ma-reach din namin yung level ng 10 liters in a day, hopefully in the future.
Ayun.
Ayun.
So for now, it's 2 liters. Pero may mga stock na kasi kami din.
Mm.
Kaya kung may mga orders, kaya lagi kong sinasabi sa mga orders, pre-order. It's pre-order.
Muna.
Oo.
Kasi lalo na, we have different sizes pala. We have litro,
Mm.
Mm.
we have 500 ml, 350 ml, may 250 ml pa, and then our baon pack.
Mm. Mm. Mm.
Yun.
Yung baon pack, yun ang pambato namin para sa mga kids. Kasi instead of giving them yung mga chaki-chaki,
Mm.
Mm.
so yun ang ano namin, goal namin for the kids. Kasi paborito nila talaga ang goat's milk.
Yes.
They don't mind the aftertaste.
Ayun. Ayun.
Yun.
Oh, gustong-gusto talaga ng mga bata. Healthy pa.
Ayun.
Walang preservatives, nothing. Is natural. Tapos, rich in protein. Ang taas ng protein niya.
Ayun. So,
And soon, maybe galona at saka container partner.
grabe. Ma'am, tanong ko lang, ma'am.
<laughs>
Siyempre, dun sa 2 litro, 5 to 6 liters na sabi nyo po, ilan yung kambing na nakapag-produce ng ganon?
Oo. Yun siya, mga 6 yata. 6 or 5.
So, parang gano'n, 1 liter per ano, kambing.
5. Oo.
Kambing.
Oo, 5. Oo.
So, yun para mga totoo mga inday. So, kasi nga, konti pa lang yung...
Wag mo na ito, abuse na yun.
Ah?
Abuse na yung pag 2 liters ang kukunin, at 2 liters kukunin mo sa isang kambing.
<laughs>
Oo, wag 2 liters, masyadong marami. Pero ma'am, kasi partner, ito yung advantage, partner.
Oh.
Kasi doon sa CGV na integrated farm, isa lang yun yung kambing na source of income nila. Marami silang source of income dito.
Mm-mm.
They have bananas, may coconut, no? Meron pang silage na nakikita natin sa likod, no?
Ito.
Oo.
So ito yung mga pinaprocess nila. Maliban doon, ma'am, ano pa yung na ano nyo, na offer ng inyong company, ng inyong farm?
We offer the bucklings, yung mga lalaki. Binibenta namin yung mga lalaki.
Mm.
Kasi we're keeping the does or doelings kasi nga we are on into dairy, milk.
Mm. Mm.
So we have to keep the girls para
Mm.
Oh, yes.
ma-produce ng milk. Yung mga lalaki, kasi kumpleto na kami sa ano, naka-program na yon para hindi mag-inbreed yung mga kambing namin.
Mm.
Hmm.
So we have to dispose them.
Mm.
So yun ang binebenta namin. So last, I think we have sold a total of 4 na. 4 na bucklings.
Baklings.
Mm.
Oo. So yung, oh, <laughs> meron pa dyan.
Sa'yo pang lima. Sa akin pang anim.
Oo.
Meron pa. And then may upcoming pa rin na
Ah.
Ayun.
ano, yung mga magandang line din.
Ayun. So yun ang pinaka partner.
Mm-mm.
Okay ba yon? Pang lima sa'yo, pang anim sa akin? Or pang
<laughs>
Pero tanungin muna natin baka medyo ano kasi alam mo yung produce nila dito partner, they have their own trademark sa kanilang farm.
lima sa akin, pang anim sa'yo? <laughs>
So kumbaga,
Yun.
Yes.
only pure quality, 100% na kanila talaga na breed, no?
Yes.
Yes.
Na yung pinakamaganda kasi hindi nila pwedeng i-release daw na hindi ganun kaganda kasi masisira sila.
Hmm.
Pinapangalagaan nila ng kanilang kumpanya eh.
Yes.
Mm.
So yun yung pinaka good quality na ng ma-offer ng isang farm.
Hmm.
Yun ang pinaka uniqueness. Partner, yung kanila mga ano dito pagkain, halin pa sa galing pa sa ibang bansa kaya
Ay, grabe. Yung ano yung materials para lang kainin ng kambing. Imagine mo, malunggay. Imported yon galing US.
oo.
Yes.
Oo.
Grabe. Eh, hindi ko nakilala yung iba, partner.
Oo.
<laughs>
Importante yan dito yan. So sa mga gusto mag-visit ng farm, kasi partner, in the future, magiging one of the Shapa member tayo.
<laughs>
Yes.
Yun, claim na natin yun.
Thank you. Thank you.
Hoping, hoping.
Kasi magkakaroon tayo ng sarili nating kambingan din. O, siyempre magkakaroon tayo ng kaluto-luto dun eh.
Oh. Oh.
Oo.
Pwede yon.
Pero ngayon, kasi best advice ng husband ni ma'am, we have to prepare yung forest na food na pagkain sa mga ano natin, alagaan.
Portage ata yun. Forestage.
Forage.
Ah, forage.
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 O, yun yung term doon. Basta importante, may forest food.
Oh.
Uy, ah. Yun na natin
Okay na yan.
Tama, tama.
pag-isipan.
Pero pag ma-short ka, may binibentang ano nga to? Silage sila, ma'am.
Silage. Oo, corn silage.
Magkano pala ang isang sako na ganito, ma'am, silage? Anong materials ito?
<laughs> Ito siya, I think they're corn at saka ano, corn tsaka napier.
Corn yan, corn. Corn yan lahat dyan.
Pero ito dito banda, corn ito.
Ayun.
Yung hinarvest dyan na part.
Tsaka partner, itong napakaganda kasi
Corn.
Mm-mm.
ang kanilang ano dito partner, yung farm nila nag-invest din sa mga equipment. So, yun ang the best na gagawin pagka sa farm nila.
Hmm.
Mag-start sila ng farm ni ganito. Yun ang investan nila.
Yan. At saka ito yung isa sa mga Dito lang sa paligid na gawing silage.
Mm.
Ay, silage ba ito ma'am or pakain diretso?
Ito siya, pwede pa kain diretso, pero mas prefer nila yung na-chop na pag sa Napier.
Mm, okay.
So i-chop muna and then ibigay sa kanila.
Oo, tiran. Oo. Kasi ito, pwede mo na siyang ibigay. Ito, like this.
Ito.
Kasi gusto nila yung binabalatan yung mga branches.
Kahoy niya.
Oo.
Oo.
<laughs>
So ito ay, ano nga tawag nito ma'am?
Acid ipil-ipil?
Acid, asin, acid, ipil-ipil.
Acid, oo, yung acid, ipil-ipil.
Kasi ipil-ipil.
Bakit yan ma'am kung hindi ano nga yan ito? Ano tawag ito?
Ah, hindi i-chop?
Chopper.
O i-chop, ano mangyari?
Maraming wastage.
Ha?
Maraming wastage. Kasi, halimbawa, ito, dahon lang kainin nila. Yung mga ganyan na na part, parang, ano na, itsapwera na sa kanila.
Waste na.
Pero pag i-chop mo siya, i-mix mo na, wala na. Kainin na nila lahat yan kung anong nasa, ano nila.
So lahat makakain.
Wala nang hinahalo, like molasses, tubig, asin.
Naghahalo si Mr. ng molasses para mas palatable, para
Yun. So sama.
With tubig yun.
mas yummy. Ah, tinutubigan pa ba? Wala na.
Wala tubig yun.
Wala na.
Halo.
Oh,
Molasses lang.
Halo.
molasses tsaka asin. Pwede yun.
Haluan na konti.
Magic sarap, bitchin, wala na.
Konti daw.
Wala yun. Iba man yun sa'yo, niluluto man yun.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
So yun mga totoo mga inday ha. So yun yung mga strategy nila ito. Ma'am, sa marketing ma'am, ano, gaano kaganda ang kitaan ng ganitong business? Yun ang gusto kasi nilang malaman eh.
Oh, hindi ba mahirap mo?
Malaki ba ang kita o ano ba, sustainable ba?
Mas malaki.
At the beginning, it was a struggle talaga. Kasi nga, ang goat's milk is not for everyone right away. Hindi kagaya ng cow na wala kasi siyang aftertaste. So, when you sell them cow's milk, okay, parang yung nasa mall lang.
Natural lang.
Pero pag sa goat kasi, iba talaga yung lasa niya. So, parang mashock ka ba kung yung sa kapitbahay pa namin sabi niya, "Ma'am, parang kumain ka ng ano ba, kilawin." <laughs> Yung kilawin daw na
Ayun.
Oo.
kambing. Yun daw ang feeling pag uminom ka ng goat's milk.
Oo.
So, the challenge na yung taste na yun, doon sa mga lalo na yung hindi pa naka-experience na pag-drink ng ano, yun talaga ang first challenge. So, challenging talaga siya. So far, na-overcome na namin yun by producing choco. Marami nang nag-order ng choco. Nung tambak na tambak yung mga ano namin, milk namin. So, nag-iisip kami ni husband saan namin ipupush, i-sell. So, buti na lang, he is connected with the Bureau of Fire. So, pumupunta siya sa region office, doon sold out palagi.
Wow.
So, hindi kami na, kumbaga, so far, thank God, hindi naman kami na abutan na nasira yung produkto namin.
Or na overstock.
Or na-overstock kami.
Perishable eh.
Oo.
Curious lang ako, partner.
Mm.
Before, nakapag-feature tayo ng baka.
Mm. Mm.
So, may cow's milk. Di ba masarap na flavor?
Oh.
Strawberry yata yung sa akin, sa'yo mango.
Vanilla yung sa akin gusto ko.
Vanilla.
Mm.
Parang strawberry sa akin.
Tsaka choco. Masarap din.
Napakasarap. Naubos namin yung 1 liter. Curious lang kami, ma'am, kasi sumakit yung tiyan namin dalawa.
<laughs> Oo.
Normal lang ba yun na Kapag baguhan po kayo, halimbawa sa goat's milk na parang medyo sumakit yung tiyan. Pero hindi naman na diarrhea, hindi naman mabaguhan yung tiyan.
Wala. Hindi dapat kasi sa goat's milk kasi mataas ang probiotic. So hindi sasakit na magtatae, dapat hindi ganon.
Oh yes, hindi ganon.
Oo.
Sumakit lang.
Siguro na-over lang sa ano, <laughs> sa probiotic.
Sa busog. Na-over sa busog.
<laughs>
<laughs> Oo, na-over sa busog, pero no po.
Ganun pala yun.
So far, kasi kami laging after namin magdi-deliver or may nag-order, deliver, lagi kong pina-follow up. So how is it?
Oh.
Anong feedback mo? Tell us your feedback para makapag-improve kami. Yun laging ano ko eh, follow up ko
Mm.
Isa sa mga strategy yun.
sa strategy para mag-improve talaga sa ang product namin.
Mm. Yes.
So far, magsasabi lang nung una, nung at the beginning, medyo tabang mare. Oh, medyo ganito mare.
Mm.
Pero so far mare, ang sarap. Oh, okay.
Mm.
So, good na yon. Kung ano bang nararamdaman? May mga, wala mare. Wala. So far so good.
Doon nakaka-learn.
Oh. Kasi lagi kong chine-check eh.
Mm.
Kahit yung mga bagong hindi ko kakilala, nag-order lang sa akin. Okay, tapos, sir, if you don't mind, anong, kumusta? Kumusta yung ano?
Mm.
Oh, yan talaga.
Follow up.
Kasi ako ang nagpa-process eh. Lagi akong kinakabahan.
Yes.
Siyempre, ako nagpa-process, food yan eh. So, I have to know whether anong effect sa kanila after.
Mm.
So, wala naman.
After sales.
So far, so good. Oh, after sales. Lagi ko talagang kinukumusta.
So partner, yun ang tatandaan nyo po mga totoo mga hindi. Pero partner, ito yung na-learn ko kay ma'am.
Ano po?
Dapat, huwag ka mong Tagalog sa akin, no? Ano po yan?
Ano yun?
Oy, tama yan kasi si ma'am, na-learn ko partner na she is very supportive sa husband niya.
Yes.
Kasi sabi niya, passion ng husband niya.
Mm.
Yes.
Kailangan ko suportahan, kailangan ko to make a way kung paano ko i-support yung husband ko kasi syempre ito yung passion niya.
Mm. Yes.
Ayun. So yun sa mga husband dyan, ay may mga wife pala dyan, syempre kagaya ni ma'am, support kayo sa husband nyo kasi syempre kung sinusuportahan kayo ng asawa, swerte talaga ni sir kay ma'am.
Na supportive. Yes. Yes. Paano kasi partner, yung produce na milk ni General, pinapainom lang pala sa aso
Oh. Oh.
<laughs>
before.
Oo.
Oo.
So, swerte kaya instead na ano, sabi nga ni ma'am, ano ipapasweldo sa mga tauhan dito, binebenta niya at saka pinaprocess, pasteurize, or add-ons, mayroong mga chocolate flavor na ibenta.
Oo. Mm.
Maganda yun.
Inaisip ko tuloy partner kung suporta ba yun o naiinis siya bakit pinapakain niya. Pera yun.
<laughs>
Apo, sabi niya siguro parang nauubos ang pera natin sa pagpakain.
Hindi ko, feeling ko support yon.
Ha? Support yun?
Mm.
Ha, tanong eh, support daw eh talaga.
Support, support sir, kay sinabi ko sa kanya, I've never worked this hard in my life.
Ala!
Oh.
Oo, kasi in the morning, 'di ba may side job ako.
Oh.
Tapos after work, I have to pasteurize.
Mm.
So I have to pasteurize kaya kasi hindi ko siya pinapasteurize sa mga tao sa bahay.
Mm.
Gusto ko talaga ako first hand.
Personal touch na naman.
Yes.
Oo, kasi nga takot ako. Takot talaga ako.
Masira ang quality.
Masira ang quality. Tapos kami eh.
Mm.
Kami ang pangalan namin ang nakasalalay. So I really have to do it myself. So sabi ko, oh, tingnan mo. <laughs> I have to do pasteurization and then labeling.
Yun.
And then
Ang galing.
Ayun.
after marketing. <laughs> Ah, diba?
Oh.
Siya ang delivery boy ko.
Ayun.
<laughs> Siya ang
Ayun.
Operating manager.
Sa araw.
Oo.
Oo.
Ah, sa gabi. Ah, hindi.
Sa umaga.
Sa umaga, paghapon, delivery boy.
Maga.
<laughs>
Oo. <laughs> Tama, tama.
Ayun. Si Ma'am Collector na ito.
<laughs> Ah, yes. After delivering, okay, where's the collection?
Collection. <laughs>
Oh.
Yes. For sure, wala naman talagang utang yun.
Ayun.
Wala.
Hmm.
So, ganun.
So far, wala.
Ganun partner ang kanilang strategy. Ma'am, ganito. Gaano ka gastos ang pagkakaroon ng farm na ganito at sa tingin niyo po ilang years ang recovery o yung return of ROI ng business na ganito?
Return of investment.
My God, sa expense talaga, because ito ang pinili ni Mr. na klase ng
Hmm.
Mm.
kambing.
Hmm.
Sa klase ng kambing na pinili niya, ang mahal talaga. Kasi dun ko lang nga na-realize while selling yung mga ano namin, kids ng goat namin, marami palang factor.
Kids, no?
At tapos siya, pagbili niya ng ano, bro, ano bang kailangan mo? Yung, may Anglo-Nubian.
Hmm.
Anglo-Nubian yan ha.
Mm.
Tinanong siya, ano bang gusto mo bro? Yung maraming gatas or yung medyo malaki lang?
Hmm.
So sabi niya, gusto ko yung milk producing.
Hmm.
So pagbigay sa kanya ng milk producing na ano, hindi pala malaki ang katawan.
Mm.
Manipis lang ang katawan niya, pero magpo-produce siya ng maraming milk.
Ayun.
Hmm.
So hindi pala yung sa unang tingin mo na, mahaba ang ano, ang tenga kasi Anglo-Nubian, tapos malaki ang katawan no.
Hmm.
Dapat alamin mo kung ano yung karakteristik na binibigay nung ano.
Hmm.
So pag ganon, mahal.
Hmm.
Mahal. So yung buti na lang si Mr. kasi yun ang goal niya. So after retirement, yun talaga.
Hmm.
Yung retirement money niya, <laughs> binigay niya talaga doon.
Mm.
Hmm.
So when it comes to ano, return of investment, medyo matagal siya because it depends kasi kung magkano yung ilan yung heads na ini-start mo.
Mm.
Hmm.
So hindi naman siya magbibigay kaagad eh.
Mm.
Oh. So it's really long. You have to, kumbaga sa Bisaya, utong jud ka.
Long-term process. Mm.
Hmm.
Utong jud ka. So I give it 3. I give it at least 3 years bago continuous na yung money.
Hmm. Flow of income.
Flow of income.
Sustainable na.
So for now, ang kita namin sa milk is ano, makakatulong na siya sa mga tauhan.
Ayan. Hmm. Operational cost.
Operational cost. So, tapos magsiset aside ka for, syempre, yung goal mo na pasteurizer, yung mga ganong bagay.
Hmm.
Kasi magle-level up ka na eh, pag parami ng parami na. So, dapat may mga ganong portion of the income set aside para sa goal na yan.
Hmm.
Ayun. So,
Ayun.
Kasi wala kami. Ngayon, we just have to stick with yung malalaking kaldero, yung mga ganun lang talaga. Mano-mano ang paggawa ko ng pag-pasteurize ko ng milk.
ayun, parang
Ayun.
Oo.
traditional.
Ah, traditional talaga. But it is based on the Alberta way of pasteurization.
Ayun. Ito Canada.
Alberta, Canada, oo.
Canada kasi siya.
Pasteurization. Ano ko talaga, inaral ko talaga siya kasi takot ako. <laughs> Takot.
Ayun.
Ayun.
So yun.
Pero tama yun.
Oo, it's very important.
At least maganda na yung nakasiguro.
Oo.
Yun ang pinaka-advantage, partner, pag sa foreign country ka nakaano.
Mm.
Siyempre si ma'am, ang dami niyang learning doon, in-apply niya dito, dito niya tinuro.
<laughs>
So, possible yan mga totoo mga inday, mag-work din sa inyo. So, yun ma'am.
Yes.
Ano, praying for the success and soon na matulungan kayo ng mga government institution like DOST,
Shout out dyan.
Oo, please.
UMAG, mag-grants ng mga equipments or tawag niyan,
Yes, it's yes po.
Malawak na to eh.
facilities.
Yes, so maganda na yung area nila eh.
Mm.
Kulang na lang yung mga equipments.
Yes.
Yes.
Oh, sustainable na, tuloy-tuloy na yung ano nila.
Para hindi magmano-mano si ma'am.
Ayun, yun
<laughs> Oo po.
Oo.
<laughs> ang maganda.
Opo. Tama po, sir.
Praying for that.
Oo.
Praying for that, sir.
Ayun. So ma'am, ano bang ano mo, mga advice, best advice mo sa kagaya mong yan, extra income mo lang to ma'am eh. <laughs>
<laughs> Hindi naman. Support lang ni Habi.
Hindi, hindi, ito na yung dream na ano, dream farm na nandito na.
<laughs>
So, integrated farming.
Oo. Well, ang akin lang kasi, have a goal and go for it.
Mm.
Ang daming mga hurdles, kumbaga yung mga, anong tawag dyan? Yung mga challenges.
Challenges.
Mm.
Oh. Ang daming mga challenges along the way, whether dito sa ano operations, sa marketing, ang dami talaga.
Mm.
So, don't lose hope right away.
Mm.
Kasi gawan mo talaga, always have in mind na may paraan.
Mm.
Mm.
May paraan. If there's, yun nga, if there's a will, there's a way.
Mm.
Mm.
Di ba? So, find a way.
Mm.
Find a way. Have the will.
Mm.
Dito lang talaga yan sa puso. Kasi, ay, hindi naman lahat pag, oh, may produkto ako, di ba, bili ka agad.
Mm.
Yes.
Hindi naman eh. May mga rejections din along the way. Pero, very promising ang income. Ang income sa goat farm.
Mm.
So, yun doon sa mga gustong mag-venture into goat farm.
Mm.
Kasi yung anak pwede mong ibenta.
Mm.
Pag na-reach mo na yung number of heads, pwede mo nang ibenta. If you have good breeds,
Mm.
Mm.
you can price it well.
Mm.
Kasi, yun lang. Wag mo, ako, lagi kong sinasabi lalo na doon sa mga gustong bumili ng mga good breeds, magsimula din ng dairy. Please, kung bibili kayo, bumili kayo doon sa, ako ha, personal opinion ko lang to ha, yung farm na alam mong puro.
Mm.
Yung wala siyang inaalagaan dyan na native or wala siyang inaalagaan dyang Boer. Kasi minsan kasi pag sinabi mo, ah, malaki yung ano niya, oh, Anglo-Nubian niya, baka nahaluan na yun siya ng Boer. Hindi mo alam eh. Wala kasi tayong dito sa Philippines yung may lineage, yung pagaya sa
Mm.
Mm.
ano na ang line niya, ganito, ganyan, nakalist talaga.
Oh, purity niya.
So, oh, yung purity niya.
Ayun.
So, always kung gusto mo talaga ng good breed, buy from a farm na nagre-raise ng goat na one breed lang if possible. Wala yung iba.
Ayun.
Para hindi mahaluan. Wala kang tendency na ganun. Wala kang duda.
Mm.
Ayun.
Mm.
Tama po yun siya mga idol. At saka syempre, before you start, select if gusto mo ng meat type
Mm.
Mm.
or milk type,
Dairy.
Dairy. Oo.
Mm.
dairy, or pwede both.
Mm.
Yes.
Oh, select.
Oo.
Or kung gusto nyo market mo na Maliit ang capital, syempre kung doon ka sa medyo native or upgraded lang muna.
So, yun. Ayun.
Yes.
So, doon tayo mapupunta.
Yes po.
Ayan.
<laughs> So, yan.
My bottom line, have the heart talaga.
Ayun, yun yung pinaka-importante. So, yun ha.
Have the heart.
Partner, kung makikita nila partner, si General Partner, siya nagbibideo, shout out dyan.
Ayan. General Victor po mga idol.
<laughs> Siya, saka tinitingnan niya si Ma'am Partner, titingnan ko si Sir, talagang proud na proud siya sa kanyang asawa dahil ang galing partner. So yan, maraming salamat po sa inyo mga totoong mga inday.
Ayan.
Sana po marami kayong natutunan sa video ito. Please don't forget to subscribe itong channel po namin ng Pinoy Palaboy and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At kagaya nila Ma'am Cherry Joy, no? Mapupuntahan namin kayo at mafe-feature namin kayo. Tulad nito, susuportahan namin yung mga local na farming na ganito partner kasi ito yung mga magpapasustain sa atin sa food security natin.
Yes.
Ayan, at saka shout out sa CVG Farm sa pag-accommodate ito nila sa atin.
Ayan.
At saka sa Siapa Association. Sana ma-include natin, ma-include tayo pala partner soon.
Ang president nila. Yes. Oo, oo.
At saka marami sanang support ang LGU or government agency sa association ng Siapa.
Oo. Ayan. Hindi, susuportahan nila yung partner. Magbabait yan sila, partner.
Yes. At saka mga idol, kung nagustuhan niyo yung ating video, please like naman at saka click yung notification bell sa baba para updated po kayo sa every videos na ma-upload namin, iba't ibang diskarte, iba't ibang techniques na may share ng ating mga farmer heroes. At saka syempre, i-share na rin para maraming makapanood. Sabi nga ng previous farmer hero na ating na-feature, dream big, start in small. Ayan, at least makita mo yung success mo, partner.
So yun, hindi ko naman makalimutan kay Ma'am Cherry Joy. Don't worry, hon. I have a plan. Okay?
Yes.
So yan, mga totoo mga day, mula dito yan sa Purok 3, Kalkam, Tupi, South Cotabato. Maraming salamat po sa inyo mga totoo mga inday. Kasama natin yung marketing manager natin yan, si Ma'am Cherry Joy. Kaway-kaway, mga totoo mga inday.
Happy farming!
Happy farming! Kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye!
Thank you!
Bye.